Ito na ho pala yung nabili naming isda sa Mauban, Quezon, yung kalapato.
At
At ang luto ho ng aking ginawa diyan ay inihaw. At nagluto din ako ng sarsyadong kamatis na merong bagoong.
at
At may nagbigay din ho sa atin ng melon na honeydew.
ong
Hi mga katroops, magandang buhay!
may
Pumasyal pala sa atin na technician ho ng East West. Ayan, may dala ho siyang melon.
han
Honeydew ho yung kanyang variety mga katroops. Yung naman hong akin, Sweet Harmony.
ay sweet ni
Tamang-tama ito mamaya sa ating kalapato.
to
Yelong-yelo nga pala yung kanyang balat ng honeydew. Yung pong aking mga katroops ay berde pat hilaw.
pa
Siguro sa mga susunod na araw o linggo ay may mahihinog na diyan. Ito pala yung part two ng pagpunta natin sa Mauban, Quezon mga katrops.
yan
Yung nakabili pala kami ng kalapato.
dahil
Dahil hinog na pala yung aking mga kamatis. Ayan, ay akin na ho siyang iluluto ng panibagong luto na naman natin sa ating kamatis. Kaya nakapunta agad diyan sa aking kamatisan para makapag-harvest ng mga hinog na.
kais na
Dahil mura ho yung kamatis ngayon, yung aking ginagawa sa kamatis ay akin ho siyang dinadry para ma-stock din ako. Pwede rin kasi pang gisa yan, pang sinigang, or pang pasta.
or
Kumuha na din ako ng siling labuyo, saka siling panigang na rin.
saka nag
Damay na din ako ng bell pepper. <laughs> Bali hapon na pala ako makapagluto mga katrops.
<laughs>
Kanina ho kasing tanghali ay hindi ako nakapagluto.
gawa
Gawa nang may pinuntahan ako kanina.
bigla
Biglaan ho iyon, kaya hindi na ako nakapag-video kasi hindi rin ako nakapag-charge. Malolobat yung aking <laughs> cellphone. Yung aking ang power bank ay hindi ko pa rin na-charge.
yung
Yan palang ating mga manok mga katrops.
yes
Yan yung ating binid doon nakaraan.
nakapag
Nakapagpapisa na tayo doon sa ating nabiling incubator. Kaya mga ilang buwan pa saka ho sila mangingitlog.
kaya
Kaya atin muna silang palalakihin bago ho natin <laughs> paitlogin.
kaya
Tatlo lang ho yung manok ko nung nakaraan mga katrops, yung nauna.
tatlo
Yung dalawang inahin saka isang tandang yung binigay ni kuya.
yung
Pero ngayon ay ilang buwan laang yung nakalipas ay sa pagkakadami-dami, madami-dami na rin kahit papaano.
mano
Anong pag nagkasabay-sabay ng itlog iyan, edi madami tayo mapapapisa sa ating bagong incubator.
nung
Nakaraang salang nga ay hindi nga nagkapuno kasi nga dadalawa pa lang yung nangingitlog. Inipon ko muna doon sa ref, nilagay ko muna doon.
pag
Umabot na siya ng twenty pieces, saka ko siya nilalagay doon sa incubator. Ito nga dalawa ay medyo nasa lang ko pa.
map
Papalagay pa sa ating kamatis. Ito palang inahin niyan ay Rhode Island Red.
<laughs>
Ho yung kaunahan niyan ng itlog, kaya hindi ko alam kung meron siyang per.
yan
Di ko na muna chinek gawa ng kailangan <laughs> ko ng itlog ngayon.
til
Kaya akin muna siyang lulutuin pansamantala. Yung palang kalapato mga katrop, si akin ho siyang iihaw.
yung
Yun namang kamatis, isyasyarsyado. Kaya nung nakapag-slice na ako na aking kakainin, eh, kakain, kakailanganin na kamatis, sibuyas, bawang, bell pepper, siling panigang.
ko ay
Ako'y naggisa na diyan sa aking pammalakasan talyase. Sibuyas, bawang ang inuna ko, sinunod ko ay siling panigang na kaunti, tapos susunod ko yung kamatis. Dahil kakaibang sarsyado nga yung aking lulutuin sa kamatis, ay mahaba yung aking in-slice diyan, hindi yung maliliit.
this dahil
Dahil nagbaga na yung uling ng aking pinarikit kanina, isasalang ko na yung kalapato.
to
Masarap po yan pag inihaw, talaga napakalinamnam yung kanyang laman. Habang nag-iihaw nga ako ay nagluluto naman ako ng aking kamatis.
han
Naglagay na ako diyan ng asin, saka ako seasoning.
tis pam
Pampalasa, para hindi ka na umasa sa tao, <laughs> hindi ka na mamahal. <laughs> Ay, biro lang oh. Diyan ho sa kamatis ay half cook lang ho yung gagawin ko, tapos lalagyan ko siya ng tubig para makapaglagay na ako ng Itlog na kinuha ko pa dun sa pugad kanina, pugad-pugaran.
At
Dahil may stock pa akong bagoong din ho sa aking kubo. Ayan, naglagay na din ho ako ng bagoong sa aking sarsyadong kamatis.
tis
Pampadagdag lasa, pampasarap na din.
gawa
Gawa na nung nakaraan linggo ay nakapagsarsiyado na ako. Kaya ayan, iibahin natin sarsyado natin ngayon. Meron naman siyang bagoong. Ito nga si inay ay nagbukas ng patubig para basahin itong ating daan.
etong hab
Habang palubog yung araw o sa pagkakaganda ng sunset.
set
Ako saka ikaw, <laughs> ay biro lang. At ito namang upo mga troops ay nakita ko ay hindi siya nagtuloy.
<laughs>
Kaya akin muna siyang tatanggalin kaso lang ay wala akong dalang pamproning. Kaya inayaan ko na lang muna, baka bukas na lang. At ito nga si pare ay tinitignan din ho yung magandang sunset.
at S
Ay inaantay pala yung kalapatong maluto ay gusto din tumikim. Luto na ho yung ating sarsyado at saka luto na din ho yung ating kalapato.
luto
Kaya ayan yung binigay sa ating melon ay akin na siyang babaakin. Yung honeydew ho pala mga katroops, ganyan talaga yung kanyang laman, hindi ho siya madilaw.
yung ang
Kulay ng loob niya ay parang singkamas, gayon din medyo may kalutungan na parang singkamas pero lasang melon.
na ng
Napakatam S. Okay na, kaya tara, kain ho tayo mga katroops. Ang ulam ho namin ngayong hapunan ay inihaw na kalapato at saka ho sarsyadong kamatis na merong bagoong.
at nag
Gawa na rin ako ng ating sausawan na suka na meron hong siling labi. <laughs> Ayan ho, tinikman na natin yung ating sarsyado may bagoong.
ayan
Okay naman yung lasa niya mga katroops. Mas pinasarap, gaganahan kang kumain.
mas
Talaga mapapadami ka ng kain diyan kahit hapunan na. <laughs> Diyan pa ho namin yung binili sa Mauban, Quezon.
sa pag
Kaya ho sa hapunan mga katrops, ay ako'y tumatambay doon sa itaas.
mag
Pe-play lang ako ng music sabay magkakape.
minsan
Minsan pag naisipan maggitara ay maggigitara.
medyo.
Medyo kinakalawang na kasi yung ating gitara at hindi nagagamit. Kaya maraming salamat ho sa inyo mga katrops. Love, love!